Yan, papasok tayo sa kwarto ng friend ko. Ayan, <laughs> nagbibihis pa siya.
Ayan. Kasama mag-day off.
Hi guys! Fel's Life! Ayan, nandito ako ngayon sa ano, sa bahay ng kaibigan ko. Papakita ko sa inyo.
Buti kayong
May party kasi sila, kaya ayan, na-invite ako a little bit. Charot. Na-invite ako kahit minsan. Ayan siya. Oh, may party sila, may pabalon-balon effects pa, oh. Kala mo Valentine's, oh. Di mo alam kung Valentine's or ano. Ayan yung friends ko. Papak! Oh, tita.
Lagi nakita yung bra ko.
Basta naka-ano na yan, re-record ka lang.
Ito yung bra ko. Belle, I miss you.
Basta naka-ano siya.
Di, ano mo yung balon?
Yan.
Na magjowa. Pasa mo sa akin, ha?
Eh, ano ko na lang. Oo, i-record ko na lang yan para mamaya pag ano tayo.
Bye-bye, Pel.
Bye-bye.
Bye, darling.
Ay, mag-ano tayo, mag-remembrance tayo, picture tayo.
Picture na tayo lahat. Uy, ano siya, vlogger siya.
Ah, sige. Teka. Ayan guys, yan yung mga kaibigan ng friends ko. Ayan. Ano pangalan mo, dear?
Dinah.
Si Dinah.
Alex.
Alex.
Jessa.
Jessa. Oh, di ba? Yan ang mga friends niya.
Ayun na lang pakilala mo. Taga Laguna, si Rose.
<laughs> Ayan, yan kami, oh.
Taga Bicolana.
Oh, smell mo na kayo, dali. Yan na. Mag-ano tayo.
Teka yung bra. Naku, kasama tayo sa vlog nito ngayon.
Kaya lang, ayayusin ko.
Upo na tayong lahat.
Dali.
Teka lang.
Kailangan may remembrance, kailangan.
Ate,
Ayan, may pa-party kasi sila kaya ayan oh, may mga balloons, ballonets. Ayan guys. Pasensya na madali ang kuha lang to kasi ano. Mamadali kasi ako, lalabas pa ako. Oh, friend, bye-bye na.
Ah, ipit ko pala.
Nagbigay kasi ako sa kanya guys ng ano, sandals. Na-type niya kasi, ayan oh, yan. Na-typean niya. Oh, yan. Try mo nga, suot mo nga.
Wisit ka talaga, Open. Huwag na muna ngayon.
Suot mo muna, dali kung kasya sa'yo.
Tarantado. Nakamedyas pa ako.
Meron ako niyan, marami. Yan.
Ala, ang taas sobra. Mahihilot.
Aba, syempre. For you yan eh.
Wisit ka. Pag-display ko lang to.
Huwag mag-alala. At least may remembrance ka for me, di ba?
Tangina mo, ang taas ko.
O, di ba? O, di ba?
Nagustuhan mo ba, dear?
Nagustuhan ko kasi hindi ko kayang ilakad to.
Kaya mo yan. Isuot mo kapag simba kahit minsan pag uwi mo.
Gago, saan ako sisimba?
Ay naman.
Hindi ako banal.
Huwag ka na magbanal-banalan, bakli.
Hindi mo makikita.
Tapos na, sandali lang. Ito yung friend kong binisita. Malayo. Saan yun? Hadiah.
Hadiah.
Hadiah, oh my God. Eh, sa bayan ako. Oh, di ba?
Ay, bayan ka ba? Malapit lang.
Malapit ka lang, 20 minutes.
Kaya nga.
Or depende sa takbo.
Ay, sa bayan. Bayan lang eh. Galing kami, nagde-deliver din kami doon. Eh, hindi ka naman uuwi eh.
Sino ang ano nyo?
Hindi ka uuwi, di ba?
Hindi ko pa sure.
Uwi.